Patingin nga! Di mo ba talaga kaya?
Kaya nga tumakas ka na, Analyn!
Ang lalim ng sugat mo!
Tumakas ka na! Abutan tayo dito ni Dax!
Hindi kita iiwan! Tara na nga!
Hindi pwede!
Kaya mo yan! Sige na!
Mabagal lang tayo eh!
Sige na!
Hoy! Sige! Tumakbo kayo. Babarilin ko kayong dalawa. Akala nyo makakatakas kayo sa akin?
Alam mo, akala ko talaga nagbago ka na eh!
Di magbabago yan! Kriminal yan!
Oo na! Daming satsat. Tumayo kayong dalawa dyan. Hinahanap kayo ni Moira. Tayo! Tayo sabi! Akala nyo makakatakas kayo, ha? Lakad! Lakad! Sige! Diretso! Diretso! Bilisan nyo!
Guys, guys! Nakita na si Justine at saka si Analyn. Buhay sila.
Hi! Thank you, Lord!
<laughs>
Ah, uh, Changsu, nasan po sila?
Ah, nandun sila sa isang isla. Magsama sila ni Justine. Pero delikado eh.
Ay, bakit po sila delikado?
Eh, kasi nandun si Moira.
Ano ba naman yan? Nakakaloka.
Ligtas ka na naman si Moira.
Pero, Papunta na ngayon doon ang Coast Guard para iligtas sila. Ang mabuti pa, ipagdasal na lang natin sila.
Halika. Panginoon, kami po ay humingi ng patawad sa inyo sa araw na ito. Hinihiling po namin na sana po iligtas at gabayan niyo po si Analyn kasama si Justine. Naway magtagumpay po ang inyong kabutihan. Maibalik niyo po sa akin ang aking inaanak ng maayos. Tulungan niyo po kami sa maghapong ito na sana po ay matapos na ang lahat ng aming mga isipin sa buhay. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus na aming Ama. Amen.
Lakad!
Kala mo ba, makakatakas kayo dito sa ginagawa niyo sa amin? Nagkakamali kayo, sigurado ako makukulong ka. Ah, siguro malungkot yung buhay mo, no? Wala nagmamahal sa'yo. Wala naghihintay sa'yo.
Diyan ka nagkakamali. May naghihintay sa akin.
Sino naman pipili sa isang kriminal na kagaya mo? Ah, malamang kriminal din. Pwede si Zoe. Total bagay kayo, parehas kayong kriminal. Alam mo kung alam kong masama ka pa rin, sana pinush ko na kayong dalawa.
Hoy, tumahimik ka! Huwag mo idamay si Zoe dito, ha? Tatamaan ka na sa akin.
Talaga?
Ito ba?
Alam mo, hindi naman magagalit si Moira kung sakaling papatayin kita. Kaya mag-goodbye world ka na. Ano? Hmm?
Madam, mabuti po ligtas kayo.
Mabuti nakatakas kayo mula sa yating sumabog. Kala ko namatay na kayo eh.
Madam, may impormasyon po. Tumawag sa akin si Dax. Nandito si Analyn.
What?
Tuhuri mo, Analyn! Ah! Tara na!
Ay, bumalik kayo dito!
Hindi nila ako pwedeng makita dito. Hanapin niyo sila. Patayin niyo sila.
Huwag po kayong mag-alala. Hindi makakaligtas yung dalawang bubwit.
Kaya ka naman, nagyayabang ka na naman. Siguraduhin mo hindi ka papalpak. Sige na!
Rana!
Ingat, baka madulas tayo. Ang sakit.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Teka na, si Dax. Talaga yung sakit, masakit, masakit.
Justine, kaya mo yan, tara na!
Ah, hindi nga pwede, mauna ka na. Mamamatay tayo pareho dito.
Hindi kita iiwan, tara na nga!
Ako nagdala ng problema na to sa pamilya natin, kaya iligtas mo na yung sarili mo. Nagawa ko yun dahil sa galit ko sa nanay ko. Plano namin ng daddy ko, sirain yung nanay ko. Yun yung plano namin all along. Kaya lang nalaman mo yung ginagawa ko.
Oo! Kasalanan mo lahat ng to pero hindi ka mamamatay dito, kaya tara na! Tara na, Justine! Ah! Ah! Ah!
Analyn!
Bitawan mo nga ako!
Huli ka ngayon.
Ah!
Ha?